Kain lang po kami sa ano, Filipino restaurant dito sa uh, New Jersey. <laughs> Parang ano, parang ghetto <laughs> pero pwede na. Anong tawag sa restaurant na to?
MamaFinas Sisig.
Papa Finas Famous Sisig.
Famous sisig. Ma six coins.
Isang sasakyan na gusto ko, yung four runner Toyota. Pero mas gusto ko yun sa akin. Pero gusto ko din yan. <clears throat> So, babayad lang tayo ng parking ticket.
Two ninety P M.
Expired to ninety.
Bullshit. Ito yung kapangit ng lugar pero <laughs> yan ba ang binabayaran? Not well maintained. Oh, nice. May change pala.
Did it pay? I think this is somebody else's money.
Oh.
At sa atin na lang yan.
Basta.
Yung parking lalagay ko doon. Lalagay natin to sa magandang truck na yan. <laughs> Look at this shit, man. Yan ang big boy's toy. Shit. Doon lang po yun. Slack na natin. Tara na doon. Oh, super init. Ganda din naman to. Gusto ko din yan. Ayun, papasok tayo dito. <clears throat> Tingnan natin yung kakainan natin. But di presentable, no pets shit. Tara na nga. Ito po ano, Filipino restaurant na <laughs> may Filipino grocery store. Tignan mo, tignan mo si Aya. Ayun, tignan. <laughs> Namimili. Ay, siya yan. Ano, parang nasa Pilipinas. <laughs> Si Johnson. Johnson, kalamansi ha? Yung nakabote. Hindi ko alam kung nasan. Aya, kalamansi ha, please.
Oo, gahanap ako.
Ito. Tender juicy hotdog. And then kami po nandito.
There is no bigger bottle. They only have this.
Shit, wala. Fuck. Hinihintay natin yung ganon. Hinihintay natin yung pagkain. Malolobat na cellphone ko. At pagka nalobat, alam niyo na kumain kami ng bulalo, sisig, ah, uh, yung pinakaayokong laing na putang na. <laughs> Yeah, tastes like shit.
It's good.
Uh, ano pa ba yung in order? Garlic rice. Ito po yung ano, uh, sisig. Yung, eh, tanggalin mo din to.
I wanna eat.
Tanggalin mo. Ito din po yung ano, sisig. That's the sisig. And then, uh, naghihintay na lang tayo ng bulalo. Bulalo, tsaka ano.
Bulalo tsaka laing.
<clears throat> Hmm, pwede. Okay.
Yung bulalo nila. Bola.
Hola.
Thank you.
Thank you.
We got pipe ass. Pipe ass.
Oh, lahat pala ng ano, yan, meron suka.
Huh. Nanghingi kami ng patis and uh, chili powder.
May toyo.
This is what they gave us. Chili powder, soy sauce, pat ass, <laughs> and then vinegar.
And then, patis. May, may suka pa.
And then, yung pinakaayaw natin pagkain, laing. Ayan.
Kulang may ayaw mo.
It's good.
Ha?
Kaya nga.
Fiber.
Good? Good ba ang ano? What the fuck? Ooh. Tikman natin to ha. Ah, uh, sisig. Mmm. Mmm. Pwede na. <laughs>
Melassa. Describe it.
Mm.
Describe the taste.
Tastes like shit. <laughs> Hindi, pwede na.
Sir.
Okay, so kakatapos na natin kumain. Uh, hindi natin naubos ng konti. At busog-busog ako, hindi ako big fan ng ganitong pagkain.
Seryoso ka?
Ayun. Hindi ko gusto. Hindi ako big fan ng pagkain. Uh, natira yan. Ito, ayaw talaga natin yan.
Is that pork?
Bulalo po, ubos.
Oo, yata.
Ang isang sisig ubos.
Hmm?
Ang garlic rice, putang na sobrang alat.
Are we gonna take this out?
Uh, ang groceries ayon.
Hingi ka lang sa
Ano din kasi to, uh, restaurant at saka grocery. Tapos na po tayo, uwi na tayo.